Vice Mayor Chi Atienza.
Magandang umaga po sa inyo lahat. Kamusta po kayo? <laughs> Masayang masaya ako na makasama kayo ngayon sa flag raising natin. Ngunit nakakatuwa dahil parang naaalala ko lang ang kabataan ko. Because 15 years of my life, kagaya ninyo, inoobliga ng aking ama na sumama sa flag raising. Kaya nga tinitingnan ko ang iba sa inyo, naalala ko nandun kayo 15 years ago. Tama ba? 15 years ago. No, before 15 years. But that was probably 30 plus years ago. But nevertheless, bilang Vice Alcalde ni Yorme, nandito ako para ipaalala sa inyo na ang sabi nga ng aking ama, the highest form of profession is that of public service. And that does not just include the elected officials. That includes all the employees that are here today. You can actually be the hand of God in whatever department or wherever you are or whatever you're doing in the city of Manila. Dahil kayo po ay nandito bilang maging isang lingkod bayan. Ngunit nakikiusap ako bilang Vice Alcalde ni Yorme, sana hindi lang po tayo maging isang lingkod bayan, kundi maging isang lingkod bayani. Dahil nakikita niyo po, for one week ever since na makapasok po kami ni Yorme dito, ang mga trabaho, mga problema na kinaharap ng dating administrasyon, naayos po ng 5 araw. At dahil dyan, that should set the standard sa gagawin nating trabaho kasama ang ating alkalde. Sana maging bilis kilos rin po tayo sapagkat kung ang ating alkalde ay may puso at isipan na talagang focus sa pagbibigay ng dekalidad na suporta sa mga Manileño, kasama po ng City Council of Manila sa pangunguna po ng inyong kaharap dito ngayon. <laughs> Makakasiguro kayo na susuportahan natin, susuportahan namin ang call ni Yorme para maging maganda muli ang Maynila. Ngunit kayo po ang magiging kamay ni Yorme sa inyong mga departamento. Kaya't nakikiusap ako, be inspired always, give it your best, And always use your position, whether big or small, to make a difference in people's lives that you will meet every day here sa City Hall. Maraming salamat po sa inyong lahat. Good morning, and may you all have a great week ahead. Thank you.
Maraming salamat po. Muli palakpakan po natin ang ating butihing Vice Mayor Chi Atienza. Sa pagkakataong ito ay ibibigay ko po sa inyo para po sa kanyang mga mensahe at upang ipakilala ang ating punong tagapagsalita, our Secretary to the Mayor, Manuel M. Zarcal.
Dahil, tama ka, ganito pala itsura ng City Hall pag alas 7 ng umaga. Parang first time kong nakakita ng alas 7 ng umaga sa City Hall. Anyway, ang ating pong hindi na siguro kailangan habaan ng pagpapakilala. Pero nais ko lang, karamihan sa inyo, lalong-lalo na yung ating mga, yung kababata ni Yorme, kilala siya bilang Scott. Pero pagpasok sa politika at sa showbiz, kilala siya bilang Isko or Kois. Sa buong Pilipinas, Yorme ang pagkakakilala sa kanya. Pero ako, I had the privilege not only knowing the name, but knowing the character. Ako'y, sa taong ito, nakita ko yung paghubog ng panahon at pagtatag ng eksperyensya sa kanya at ginabayan ng pagmamahal. At kaya't ako'y naniniwala na ito po ang tunay na mayroong malasakit at pagmamahal sa lungsod ng Maynila. Palakpakan po natin, Yorme Isko Moreno Domagoso.
Maraming salamat sa ating Secretary to the Mayor at sampu ng aking mga kasamahan na sa punong ehekutibo, sa ating District Director General Guzman and the members of the Manila Police District, the men and women officers, to our fellow co-workers in the national government, at sa ating mga konsehal na nandito, na pinamumunuan ng ating Vice Mayor, Vice Mayor Chi Atienza, and our Majority Floor Leader, Mon Yupangco, at sa lahat ng manggagawa, lingkod bayan ng pamahalaang lungsod ng Maynila. Good morning! Good morning! Good to see you again.
Loobin nawa ng Diyos, this is our first of 468 flag ceremony. Marami pa tayong pagsasamahan, but nowadays, I think hindi naman kaila sa inyo na medyo very challenging ang City of Manila. Physically and fiscally, we are, I don't want to sugarcoat anything. Basta let's just focus and accept the problem, because in problem solving, acceptance is the key. It's the first step. Ang tanong, may problema ba? Meron. Ang tanong, may solusyon ba tayong gagawin? Yes. Together, all of us here. May halaga ang bawat isa sa inyo. Saan mang ahensya, bureau, departamento kayo napapabilang. Hindi kayo nailagay dyan nang wala lang. Kayo'y kinilala, kinuha ng pamahalaang lungsod upang maging bahagi ng pamahalaan na paglingkuran ang ating mga kababayan. Yang angking galing ninyo, talino, eh, I hope I'm not asking too much. Please do some extra steps. We really need to catch up. Back to zero tayo. But if there is one good thing about the situation, sanay ako ng wala. So, I know how to start with nothing. And I know how to begin. And I hope samahan ninyo ako muling magsimula na maibigay natin sa ating mga kababayan dito sa lungsod ang malinis, maaliwalas at panatag na pamumuhay.
Wala ko ibang hiling sa inyo, kundi galingan nyo lang. O now, in return, and let this be put it on record, binabalik ko yung dating polisiya ko na sinimulan ko na dati. Kaya lamang binago-bago dahil mas lamang ang malapit sa kusina sa mga nagdaang panahon. Now, to all of you here listening, and please send this to our fellow workers. Mag-apply kayo ng promotion based on merit ang promotion natin muli sa lungsod ng Maynila. Marami sa inyo dyan, alam ko natapakan ang paa ninyo. Minsan nga nagugulat kayo, bigla na lang pumasok sa opisina yung bagong appointment mas mataas pa kaysa sa iyo. Tama. Opo, alam naman natin yan. Sabi ko nga sa inyo, in problem solving, you accept the problem, then we introduce solution. Nung araw, saksi ang Diyos, 98% ng na-promote na permanent, hindi ko kilala, hindi ko nakita. At alam din niya ng mga na-promote noon, ni hindi niyo ko nakamayan. What is the basis of that promotion or giving permanency sa kanyang kinalalagyan? Ay simple lang, based on merit. So, huwag na kayong kabahan. Kung hindi kayo malapit sa akin, hindi kayo mapopromote, hindi. Mag-apply kayo ng promotion ninyo at based on merit and time of service sa atin dito sa lungsod.